May dumating na deliver dito, binili ng amo ko sa HKTV Mall. Kaka-deliver lang. So ngayon, inuutusan niya akong i-unpack. Kasi drinks ata to. So, unpack natin. Nang may magawa naman tayo sa buhay. At nakakangalay din umupo ha. Nakapasok na kasi sila. Pagkatapos ng Black Rain ay nakapasok na din sila. So ayan. Meron niyang frozen na salmon. So nilagay ko na sa freezer. Ito naman ay hindi ko alam. Pero ito drinks. Ano, alam ko. Mamaya na yung mga maliliit na yan. Ito muna. Hindi ko alam kung ano to. Puro drinks. Dami. So, puro ganito. Pasok muna natin. Ay. So, ayan. Mga drinks na yan. Dalawang box. Saan ko na naman kaya isusuksok to? Hahanapan ko ng pwesto sa kwarto ko. Kasi walang space dito eh. Wipes. Powder. Press powder. Babae. Ito, hindi ko alam kung ano to. Hindi ko alam kung ano to. Bahala na siya dyan. Tapon ng mga basura. So, yun lang. Hahanapan ko muna ng pwesto itong mga to kung saan ko isasalaksak na naman. Kasi napakadami.